dong tinggi kamu na saya artista lihat darah dong dom harap kamu na dong <laughs> Aminado ako minsan hindi maganda ang ugali ko. Pero hindi ako masamang tao. Nagpapakatotoo lang. Hindi ko kasi ugaling magpanggap na mabait. Lalo sa mga taong abusado at lalong hindi ko ugaling magpaka-plastic para lang magustuhan. Pag di talaga narinig yung side mo, siran sira ka sa ibang tao. Mabibigla ka na lang. Daming galit sa'yo dahil sa kwentong dito to. Hindi ko tungkuling ipaliwanag sa lahat ang ugali ko. Kaya kung ayaw mo sa'kin, ayaw ko rin sa'yo. Will you